Yun mga kasyokoy, so ito yung pangalawang dive natin. At ito ang una nagpakita. Dalagang bukid. Ayun, sa pool, gitik. Ayun at nasintro natin. Sana madalagang bukid pa dyan sa parting unahan. At ito pa. Tagpo natin. Kabangin. Mahal na balatan ito. Sureball na ang five hundred nito. Yun mga kasyokoy. Panahon na ng kalmada ngayon. Mura na naman ang isda namin ngayon dito. Nagbaba, one hundred twenty na lang. Yung one hundred forty naging one hundred twenty. At ito, dalagang bukid. Lumalangoy. Ayun, sala pa. Remati ka na. Lagata ka sa akin. Mukhang mailap. Hindi pa yata makukuha. Hindi ko maabutan. Paisa-isa lang pitik ng buntot. Mabilis. Ando na. Sayang. Hanap na lang tayong panibagong papanain. Oops! Talagbago. Siya ito isang klaseng talagbago. Kulay dilaw. Talagbago din ito. Sasampa na ngayon ang mga isda. Palibasa maganda na ang panahon. At yun, hanap na naman tayong panibagong papanain. Oops, solid. Lagata ka. Ayun, sa pool. Awan ko sa Malabon kung mahal ang isda sa Malabon. Dito sa amin, mura na. At ito pa, dalagang bukid. Nakasandal sa bato. Lagata ka. Ayun, sa pool. Ayun, at nakuha natin yung dalawang bukid. Dahan-dahan lang ang langoy ko. At yung kanuping minsan nakatago. Oops, lapu-lapo. Sibungin or suno kung tawagin. Maraming tawag dito. Yun, sa pool. Ayun, at nakuha natin. Mahal na lapu-lapo ito. Pagbuhay, mahal daw ito. Dito, sa may parting buhangin. Yun, may tama na. Sa maral, nakawala na ito sa kasamahan ko. Ayun, at nagitik. Nasinto rin tinik sa gitna. At dito pa sa may parting buhangin. Oy! Sunod-sunod na sa maral. Ayun, sa pool. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. Mukhang sunod-sunod na ang samaral.
Sana masumaral pa dyan sa parting unahan. Oops! Lapu-lapu, tirang. Lagata ka. Ayun, sapul. Ayun, at nakuha natin. Uy! Makakatanggal pa. Nabalat. Buti na lang at makunat yung balat. Sana makabalatan tayo dyan sa parting unahan. Oops! Punong. Lagata ka. Pwede na yan. Pambinta yun. Uy! Hindi lumampas yung pana ko pero nagitik. Parang sinuntok ni Pacquiao. Ayun at dinampot ko na lang. Walang labas na balatan. Lalabas ang balatan pag mainit na yata ang tubig. Ayun at nagitik. Yung kanuping. Siya ito yung kanuping na parang dugso. Pero hindi ito dugso. Kahit kulambutan, wala na. Lipas na kaya ang kulambutan. At ito kanuping. Nasa ilalim ng corals. Ayun, sa pole. Kahit nakatalikod ka pa, may sima na yung pana ko. Ayun at nakuha natin. Hindi na yung makakawala, may sima ng pana ko. Ang sabi kaya ng mga viewers ko, pasimaan ko daw yung pana. Ayan, may sima na. Kaya sigurado na yan, di na yung makakawala. At ito pa, kanuping. Lagata ka. Ayun, sa pole, gitik. Nasintro yung ulo niya. Ganyan sana. Hindi nakakapalag. At ito, pusit, uy. Makakawala. Yun, huminto. Lagata ka. Ayun, gitik. Ayos, kwartang linaw na ito. two hundred ang kilo nito dito sa amin. Pusit or nokos kung tawagin. Awan ko kung anong tawag nito sa inyo. At ito, tapasan. Pang-ihaw. Masarap itong iniihaw. Kahit inaadobo, masarap din. Ayun, gitik. Hindi bumaon yung pana ko. Pero nagitik. Para naman sinuntok ni Pacquiao. Ayun, inulit ko. Para pasiguro. Kahit tapasan, pwede na yan. At nasan pa kayo makasamahan nito? Oops, may sinusungkit yung kasamahan ko. Pugita ito. Or manalang araw kung tawagin. Ayan, pinapalabas niya.
Diyan nakatira ang pugita. Pag sa gabi, nakatago sa butas. Kinikiliti lang yan pag napalabas. Sinusurusungkit ng kaunti. Ang tagal lumabas. Ayan, lalabas na. Ayan. Labas na. Ayan na. Oh, laki. Mga tatlong kilo ito mga kasyokoy. Yun, pa, tusukin mo na. Yun. Sige. Ayun, namuti na. Namuti na. Isa pa. Ayun. Ayun mga kasyokoy. Patay na. Ayan, namuti na. Ayan, puti na. Yun. Hanap ulit tayo, baka kung may pugita pa. Oops! Sunog! Yun, pinana ng kasama ko. Sunog kung tawagin ito. Awan ko kung anong tawag dito sa inyo. Dito sa amin, sunog. Masarap itong piniprito. Ayan, parang buaya. At ito pa, oops! Labas ang buntot. Ano kayang isda ito? Uy, hika! Lapu-lapu din ito. Pero ang, taw ang tawag dito, hika. Ayun, sala! Magaling umilag. Isa pa. Ayun, gitik! Ayan, nasintro. Hindi na siya nakailag. Yon mga kasyokoy. So ito yung pangalawang dive natin. Ayos pa yung pangalawang dive natin. At naka dalagang bukid pa. Sari-sari ang huli. May surahan. Yung iba hindi ko na nabidyohan. Yon mga kasyokoy. Mga pangatlong dive tayo. Para magaraganda ang dilensya. Ma-dive pa tayo pangatlong dive. Hanggang dito lang muna ang ating dive. Diyan lang din tayo sa malapit. Yon mga kasyokoy. Abang-abang lang.